Tulong!
Ta say pakaswitch to tano may mga nakla.
Nasaan ka nun, Kuya Ricky?
Nandun daw sa Uncle Ayong. Mag-uumpisa na. Kararating nga lang nandun.
Andun na ako kila Uncle Ayong ta.
Nasunog ang kalan, damay pati bubong niya.
Dito, Uncle. Pagod ko.
Oh, ang dami palang, ang dami palang tao rito. Wala nang sunog. Tapos na.
Ako talaga isang timba na buhat ko papunta.
Tapos yung dala-dala ko, ang liit pang timba.
Oh, ito ang Oh, si Nick ang bayani.
Tubig, tubig.
Yan, yan ang bayani. Siya ang kauna-unahang nagdala ng tubig.
Very good.
Yan, salamat Nick.
Kasi maganda yung
Bumili lang ako ng ulam na.
Oh, nakita niyo yung sunog? Nakita mo yung sunog?
Oo, malaki na, uncle.
Malaki na, nagliliyab.
Walang putan.
Oh my goodness.
Wala pa nga sinundo ni pa Kumari Sing.
Pero Ano yun?
Lumalaki. Buti sunod-sunod yung timba na dating kasi kung hindi.
Saging, kaya sabi ko, kuha tayo ng tubig.
Sabi, hindi naman daw siya nagluto.
Hindi yun tanghali. Baka
Para extension na puro to. Singa extension na mo.
Baka yung, yung baka kapo yung, yung nagluto yung kahoy. Tapos Oh, hindi, hindi nga ibig sabihin kung hindi uh, agadarap lagi sa amputang supanaon, dimagam.
Hindi nga araw nagluto.
Walay where to ya, walay where to ya live kato may paano gagas-gas
Sabi ko ng daming timba. Ano kayo, nagbubumba kayo?
Saka na nung binumba ni Kuya Ricky, nung kalahati na yung ano.
Saan ka kumuha ng tubig, Nick?
Dala-dala ng mga ano.
Mga dami nagdala eh.
Ay, ay ako eh, punta agad ako doon. Gigisingin si Ricky, baka ka ako natutulog.
Liit na balde.
Hindi, natataranta na ako. Ang laki na ng
Laki na ng apoy, buti na.
Buti naka, at least naibsan yung ano.
Natawa ako na lang.
Sila, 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 nga pala.
Oh, sa Okay, maraming salamat sa suporta. At least uh, may nagdala ng tubig. Marami kayong nagdala ng tubig. Nakita ko. So, hindi ko na na-video. So, maraming maraming salamat. Okay, uwi na kayo ha. Okay, uwi na. Okay, bye-bye na. Wala nang wala nang sunog. Bye-bye. Maraming salamat ulit, Nick. Saan kayo galing? Ha? May nasu may
Napunta ka ka po ka, ah.
Ako, ako ang tano panon ton kinman.
Masabay.